Hi guys! So ayan, kakauwi lang natin galing ng school. At ayan, tingnan niyo naman ang auntie nyo. Hagardo Versoso, ha? Ngayong nasa bahay naman tayo, eh, maraming ligpitin din ang naghihintay sa atin. Ano ba naman yun? Mga nilabhan ko nga nung isang gabi, nandito pa nga rin sa sampayan at kailangan ko na nga ligpitin dahil ayan, matutuyo na at mauubos na sa sampayan, guys. Ayan, marami nga rin akong hugasin ng mga plato. Hindi pa nga ako makapaghugas dahil wala pa ang tubig. Baka mamaya pa mga 7 or 8 magkakaroon ng tubig. Hirap talaga ng buhay nanay. Hindi ka nga makapagpahinga at ang dami-daming trabaho, hindi nga matapos-tapos. Guys, baka naman, pwede niyo akong tulungan. Hindi ko nga alam kung saan ako mag-uumpisa. Maghuhugas ba? O magtutupi? O matutulog, charis. <laughs> Siya, bahala na si Batman.
Ito nga yung mga tupiin ko, guys. Ito yung mga nilabhan ko nung isang gabi kaya inabot ako ng 1 a.m. sa sobrang dami. At dito ko na nga lang sila sinasampay sa loob dahil nga hindi tayo makapagsampay sa baba dahil baha na naman. Buti na nga lang talaga may dryer ako at mas madali ngang matuyo. At heto naman nga yung aking mga hugasin, o diba?